May update tayo sa new song ng SB19 na "Quit." This time around, si Felip Suson ang front. May bagong pasilip, patikim, teaser, at syempre guys, ito ay nakaka-excite na kanta dahil para itong The Creed, isang American rock band singer sa America, of course. Ang maganda sa song ng SB19 sa simula at wakas ay mayroon silang kanya-kanyang front, bawat member. Ito nga ay si Felip or Ken ang front na para bang The Creed o rock song o mellow rock music ang peg ng kantang to.
I guess we never know. They tryna get it, got it.
Ang kantang "Quit" na to, kahit may halong Bisaya, Cebuano at Tagalog, still yung beat at tone nito ay pang-imported. Parang The Creed, mga rock American, mga American rock band like The Creed, Lifehouse, The Calling, parang ganun style na kanta with Ken. Klarong-klaro naman ang composer at producer nito ay si Felip Suson at ang gumagawa ng lyrics ay si Pablo. Ang tunog nito ay talaga nakakabuhay ng dugo. Rock and roll to the max. At syempre, rockstar, ang producer ay si Felip Suson.